Where you, bro? Come to bebe. Saan na ikaw? Saan na yung redstone ko? At ako'y gagawa na ng redstone.
Paano natin to yung ano? Dagat eh. Kailangan nagambaba?
Hindi na!
Ah, sige, sige.
Ay, wait lang. Makakapasok pa rin pala yan.
Makapasok yun dyan. Sana pag nakaayos rin yung mga sarili
What's up, guys? Welcome to my gaming channel. For today's video ay maglalaro tayo ng Minecraft. Kasama ko po ang kaibigan ko na si Justin ay uh, ng mga pre.
Yan.
Dito kasama ko si Little Gaming. Saan natin?
Sama ko na yan si, ano, anong pangalan mo?
Noah Gaming four.
Noah Gaming four. Pakisubscribe, ilalagay ko yung channel mo dyan. Okay? Sabi ko sa'yo eh. So, ipa-fast forward ko na rin ito, guys.
Malapit ba to?
Let's do it. Fast forward ko na.
Tin.
Oo, naka-fast forward ako.
Tin. Uy, paano?
Hindi mo alam. Naka-fast forward na ako.
Ha?
Sa edit.
<laughs>
The power of edit.
Gagawin ko ay mag-mamine.
Ayan, mag-mine siya ng redstone, guys.
Wait lang, ano ulit yung redstone? Ah!
Ang kati! Nang nangangati na kami dito, guys.
Ang init!
Sobrang kainitan.
I'm doing my homework and then learning.
Homework. So, guys, abangan niyo yung P C ko, guys.
Malapit yan pare, bukas na lang.
Bukas, tapos sa Sabado.
Crossfire tayo, team.
Yeah, crossfire. Oo, oh, guys, konti kami crossfire, guys. one v one. one v one, no? <laughs> Yes, call.
Magkukola lang tayo, di ba? <laughs>
Look.
<laughs> Ay, lo.
Ang ganda ng ginagawa ko na to, tinan mo. So, walang maingay ngayon, wala sa issue speed.
Darating yung ate ko dito bukas eh. Darating ate ko dito. Ate ko. Putang.
Ate.
Ay, lo.
Sino ate?
Sa ate ko nga. Pinsan. Pinsan ba?
Anong gagawin niya dito?
Wala. Ta dito siya mag-ayos mag-school.
Ha?
Dito na yata siya mag-school.
Hmm, may ka, ano ka na, meron ka ng kambal.
Pero ako yata mas matangkad sa kanya din eh. Di ba dapat yung mga matatanda, dapat natatangkad na?
Tangik, mas, ano, mas maliit yung mga ano ngayon kasi nga, update na yung world natin, matatangkad na tayo, sila maliliit.
Mm.
Nabubuhay sila, maliit sila. Ang init.
Mm.
Haba! Haba! Habang init-init.
Hanap ako, ano, redstone pare. I'm working on it. Ah!
Huwag maingay, nakapass forward ako.
Tinaw natin.
Ah, salamat, may lima ano rin, lemonade.
Dito mo ako. <laughs> Di may hangin din.
Noah, tapos na! <laughs> Yes.
Tapos na? Saan? Wala pa nga.
Tapos na, tinan mo.
Saan?
Pumasok ka na, Piggy. Pumasok ka na yan.
Tapos na?
Yeah. Ah!
Oh my God!
Ah.
Saan ka pre?
Survival! Survival only lang to, guys.
For today's video ay gagawa tayo ng door. Hanap ako ng mga kailangan natin na redstone.
Noah, ang haba na Noah! Look at this! Noah, tinan mo!
<laughs> Okay, magbumina na ako. Hanap ako redstone.
Hanap ka na ng redstone ay ng trabaho na gagawin mo. Redstone! Siya ang gagawa ng gate namin, guys. Si Dari naman ay magpapaka-chill-chill lang. Tulog.
Init pa rin. Bisit.
Sakto na to.
Naliligo na ako sa, ula, sa init din.
Niliwa mo sa pawis.
Ah. Ah. Ang bilis oh. We're gonna mine, um, we're gonna find the redstone for today's video. I'm gonna making a door, pindutan ng mga kailangan natin para sa elevator. At wala na ako makita. Tin, saan ako, tin?
Sorry guys, man.
Ayan na. Where you, bro? Come to bebe. Saan na ikaw? Saan na yung redstone ko? At ako'y gagawa na ng redstone.
Paano natin to yung ano?
Saan?
Dagat eh. Kailangan nagambaba?
Hindi na!
Ah, sige, sige.
Ay, wait lang. Makakapasok pa rin pala yan.
Makapasok yun dyan.
Oh my god, I found the cave.
Kuha ko ng tubig.
I found the cave.
Magmina ka lang dyan at yung mga resources natin kailangan.
Oh my god. Lao. Okay, okay, okay. Ano to? May water?
Ba't parang ang haba?
Hindi ko makita.
Nabubulag na tayo ah.
Bulag na ba ako?
No, may... <laughs> No, ano to?
Siyempre.
Sino mo?
Saan?
May lumalangoy.
<laughs>
Kailangan tayo taboy dito. Come here, boy. May kita tayo dyan mga Cherry Mobile.
Wala akong makita.
Ayan, Cherry Mobile. Ba't ito mapanggulo naman to?
No, wala akong makita. Ang dilim, pre. Hindi ako makamagmina ngayon, ah. Ah, wait for this video, eh. Natanggalin natin to. Pak. Ay, nahulog.
Ah, putik ka.
Speed man! Mm, may tubig. Bruh. Kala ko may tubig.
I show, I show meat. Tara, dito ka, no? Palag ka? Dito ka. Lumang ka sa akin, oh. Hmm. Dito ka. Ah, ito ka.
Ah, wait.
Diba gusto
Um, making to the... Kasi ako'y bababa doon. Yung gagawin natin dito ay dito ay baliktad. Yan.
No, dalawa silang hirap.
Bahala ka. Ito na. Dito tayo. Nakakabisado ko na may mga da dinadaan ko eh. Ito na for the... Uh. Ay, ito pala pareho. Ano ba dito? Redstone? I found a cave in here. Oh, coal. Okay, kailangan pa rin natin to kasi kailangan magmimina tayo dito. All. Give me that all.
Chilelas ko.
Give me that all. Oh my god. <laughs> Nagawa mo. <laughs> Oh. What is this? Oh, I found something in here. But I thought,
Bakit?
oh my god, what is this?
You stop in my recording ko.
Kunin natin to, baka maganda rin itong gamitin eh. Hindi ko alam kung ano to eh.
Ipasok na golem. Sarado na to dito.
Ano, kunin natin to syempre. Kailangan natin eh kasi magmimina tayo eh.
Gagi, ang haba pala ng ginawa ko. Pero okay lang.
Para safe.
Dito naman tayo sa baba, guys. Wow! Ano yun? Ano, ano, ano? Mababaan ba kaya ako dito?
Ah! <laughs> I'm so lucky!
Oh my God! How are you ba? Ano? Mga...
Naku, may sarili na tayong ilog dito ah.
Saan? Yung mga zombie dito. Parang hahabulin yata ako eh. Oy, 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 oy. Mm, iron, iron. Nakita niyo guys? Mm, iron.
Yeah, baby! That's what I've been waiting for.
I wanna fight you!
That's what it's all about.
May redstone ka na ba?
Siyempre, naghahanap nga ako eh.
Pasok na nga, fish. Pasok. Sige, kaya mo yan.
Iron.
Huwag na kayo lumabas.
Iron, iron. No, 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 no. Speed run! Ooh! Ba't may villager dito? Papalag ka ba sa akin? Oh no, oh no, oh no, oh no! Help me. Daming zombie! Meron dito spawn zombie ah! Meron dito spawn zombie?
Zombie Apocalypse.